Kamusta mga boss, mga master? Mahiwagang buhay. Ang ating po lang sasagutin dito sa katanungan ng ating kasamahan. Para daw malalaman ang original na kidlat, meron po itong mga senyales para malaman nyo kung original ang kidlat na napunta sa inyo. Pero saan ba nakukuha talaga muna ito? Kidlat. Itong mga kidlat na mutya ng kidlat na sinasabi o pangil ng kidlat. Saan ba ito nakukuha? Ito po ay tumatama sa isang puno na maaring nasunog at ito po ay maaring makapag-iwan doon. Pag ito po ay tumama sa isang matigas na bagay, gaya ng puno, sunog ang puno, maaring maano ang kidlat, mabungian at may iwan. Kaya ito'y maliliit lang, hindi po gaya ng mga post. Alam ko marami din akong post ng kidlat, pero matay kong isipin, wala pa rin po doon ang mga original na kidlat na hinahanap natin. Marami din ako nakikita sa post nila na original daw ang kidlat nila, pero matay kong isipin mukhang hindi pa. Dahil ang original na kidlat, ito po ay kailangan makuha nyo ng kayo mismo. At kailangan po ito ay makita nyo mismo na inyong mata. Paano nyo malalaman kung original? Siyempre, pag kayo na nakakuha. At ito po, pag tumama sa isang matigas na bagay, doon nag-iiwan. Kailangan po, pag may tinamaan ng kidlat sa puno, ng matigas na puno, maaari po makapag-iwan ito dahil nabubungi po ang pangil ng kidlat at nag-iiwan. Ang mga bagay o lugar na maaari pagkunan nyo lang nito, gaya ng puno, yan. Bakal, pag tumama ito sa bakal, maaari makapag-iwan to dahil nga nabubungi. Kampana. Ang unang istorya po kung saan nakuha ang original na kidlat ay sa kampana. Istorya po yan ng mga original na kumuha ng kidlat na sadya pong ito ay nag-iiwan. Tumama po ito sa kampana at doon naiwan ang pangil ng kidlat dahil ito po ay nabubungi pag tumama sa matigas na bagay. Pero kung sasabihin nyo, tumama sa halaman, sa hayop, pero malalaki ng halaman, matitigas na, tumama sa hayop, hindi po ay mag-iiwan. Kailangan po ay tumama sa bakal, sa pader, sa kampana, yan, sa puno. Ang ating pong pag-uusapan ay anong senyales na orihinal ang inyong kidlat na nakuha. Ang orihinal pong kidlat, kailangan ganito po ang nangyayari para malaman nyo kung orihinal, dahil alam ko marami nang may tangan ng kidlat. Baka mabigo kayo at isipin nyo na original ito, pero hindi pa. Kahit ako, marami akong nakuha na sinasabing kidlat, matay kong isipin, hindi pa ito ang original. Maaring imitation o naging kawangis lamang. Ano? Ang original po kasing kidlat, pag ito ay nagkukulugan o nagkikidlatan, pag gayan po ang panahon, naulan, nagkukulugan, nagkikidlatan, yung original pong kidlat, nagalaw po ito.
Ito po ay kung iisipin natin parang nagkakalangsing. Kaya po ang ginagawa ng mga may-ari nito, nilalagay sa bote at tinatakpan, binabalot na itim na tela at ibinabaon sa lupa pag nagkukulugan at nagkikidlatan dahil ito ay parang gustong umalis at sumama muli sa kalikasan o sa kanyang pinagmulan. Yan po ang original na kidlat. At pag po ito'y sinubukan ng baril, pag po ito'y binabaril, itong original na kidlat, ang nangyayari po sa bala ay nalulusaw. Yan po ang original na kidlat. Yan po ang mga senyales na original ang inyong kidlat. No? Para mga boss, mga master, sana'y nakuha nyo ang kunti kong paalala para hindi kayo ika nga magkamali sa pagpili ng original na kidlat. At kailangan kayo mismo din ang nakakuha at kitang-kita nyo. At least doon wala kayong doubt, no? Na original ang inyong kidlat. God bless!